Ayan mga bros, magandang umaga sa inyo lahat at tayo dito sa bangka natin ginagawa yan. Ayan, bali paparkahan na natin yan. Ayan, may, may plywood na yung dulo. Bali susukatan lang naman natin. Ta, abang-abang tayo sa ating gagawin. Shout out kay Kulot. Video tayo Kulot. Mainit na. Ayan mga bros, at nasukatan na natin ng plywood tong bangka. Ayan, nabuo na natin yung kalahati pero hindi pa yan naka-fix. Baga nakaporma pala yan. Mamasilya pa kasi yung loob niyan. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, maka, makalapat na yan pero hindi pa naka-fix. Kasi mamasilyahan pa natin yung loob niyan. Ayan, ayan na ang forma ng bangka. Ayan.
Ayan mga bros, bali dito naman tayo sa kabila. Kasi yung kabila ay lalagyan na natin. Ayan, oh. May parka na yung kabila. Ayan, biliktad ko uli yan. Dito naman tayo. Ayan, nalagyan ko na yun sa bandang unahan. Ayan, dito naman tayo sa gitna. Ayan. Ayan mga bros, uh, tatapos na nating iporma lahat ng plywood. Ayan. Iporma na natin lahat ng plywood. Pakita ko na sa inyo. Ayan na mga bros, bali ayan na. Ayan. Na-iporma na natin lahat ng plywood. Ayan. Pati doon sa kabila. Kabila na yan. Ayan. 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 Plywood na lahat yan. Sis. Ayan. Plywood. Ayan, nawala na yung mga bulok. Oh. Isipin nyo ba yan eh, pwede pa kung talagang makikita nyo yung unang gawa pa, yung unang baklas.
Ayan, tindi na naman ang init mga bros. Tignan nyo naman, no? Ah, bali, alas dos na ng hapon. Ang hangin ay sa balas kaya medyo nakatagal-tagal tayo. Pero kung amihan ng hangin, ah, hindi tayo tatagal dito. Ayan. At buo na yung ating bangka. Ayan, may parka na. At ang sintas niya makinis na. Oh. Ayan. Pati yung loob niya makinis na rin. At sunod niya bukas ay ano natin yan. Papako na natin yan. Tapos mga baral na. Sunod niyan. Yan, ito, ito, ito yung ating ano. Ito yung ating bida, yan. Oh. Oh, shoutout sa iyo. <laughs> Ah, ayan, bukas na uli. At tayo ano na. Mainit na, mainit.
Mainit.
Bukas na uli. Papako natin bukas yan. Yan.
Para ko ngayon, nanay ko, eh, ba't di pa nauwi?
At hanggang sa muli. Bye-bye na. Ka Joni T V.